Meron.
Nanawagan ng grupong Bangon Sambayanan sa Armed Forces of the Philippines o A F P para sa tinatawag nilang conscience call. Paliwanag ni Eric Celis, mas mapapabilis ang pananagot sa mga sangkot sa umano'y maanomalyang flood control project kung aalisin ng A F P ang kanilang suporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Let the constitutional line of duty of the armed forces be their call of conscience. Ano po yun? That the armed forces of the Philippines shall be the protector of the state and the people. And Marcos and Romualdez are not the state. They are not the government either.
Sa panimulang kilos protesta ng grupo kahapon sa EDSA Ortigas, dala nila ang panawagan na ang dapat managot ay ang Pangulo at si House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Celis, naniniwala sila na ang mga namumuno sa pamahalaan ang pangunahing dahilan kung bakit malalakas ang loob ng ilang mambabatas at iba pang kawani ng gobyerno na gumawa ng garapalang korupsyon sa pamahalaan.
Mapapadali po ang lahat ng ito kung dumagsa ang tao sa lansangan, mapipilitan ang Armed Forces of the Philippines to withdraw support from the Commander-in-Chief.
Sa isang joint statement, iginiit nila D N D Secretary Gilberto Teodoro at Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Junior na bilang non-partisan organization, mananatili ang D N D at A F P bilang mga tagapagtanggol ng ating bayan. Giit ng dalawang opisyal, irresponsable, walang saysay at politically motivated ang panawagang i-withdraw ng militar ang kanilang suporta sa pamahalaan. Binigyang diin ni Teodoro at Brawner na suportado nila ang anti-corruption campaign ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Nauna nang nanawagan ng ilang mga grupo na bawiin ng militar ang kanilang suporta sa pamahalaan sa gitna ng issue ng lumalalang korupsyon sa Pilipinas.
Seryoso ang pamahalaan at ang Department of Public Works and Highways sa ginagawang aksyon laban sa korupsyon. Katunayan, binuo na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Independent Commission on Infrastructure o I C I na siyang bubusisi sa mga proyekto ng gobyerno sa loob ng sampung taon. Ayon kay Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, layo ng kanilang gagawing mga investigasyon ang papanagutin ang mga tiwaling kawani o opisyal ng ahensya at kontraktor at maibalik ang kinuhang pera ng taong bayan.
Sabi ng Pangulo, bilisan ang pagpa-file ng kaso, siguraduhin maibalik ang pera ng mga kababayan natin. Kung saan tayo dadalhin ng ebidensya, doon tayo pupunta. Wala tayong sasantuhin dito.
Kailangan managot at kailangan maibalik ang pera ng ating mga kababayan.
Sa Lunes, inaasahang makikipagpulong si Secretary Dizon sa Anti-Money Laundering Council o A M L C para mai-freeze ang bank accounts at forfeiture ng mga ari-arian ng mga pangalan na sinampahan ng reklamo sa Office of the Ombudsman.
Sa post ng mambabatas, kwestiyon nito kung bakit may speaker, ang speaker ng House of Representatives na si Leyte First District Representative Martin Romualdez. Noong nakalipas na linggo, nang italaga ng tanggapan ni Speaker Romualdez si dating Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers bilang Chief Communications Officer ng kanyang tanggapan. Sa gitna ito ng mga alegasyong dawit si Speaker Romualdez sa mga maanomalyang flood control projects ng pamahalaan. As of nine thirty A M ngayong araw ng Sabado, September thirteen, umani na ng mahigit walong libong reaksyon at one thousand three hundred shares ang post ni Congressman Benitez. Kabilang narito ang nagbitiw na House Assistant Majority Leader at tumiwalag sa National Unity Party na si Cavite fourth District Representative Francisco Kiko Barzaga. Tinuligsa ni Representative Barzaga ang isang speaker ng House of Representatives na hindi anya kayang magsalita para sa kanyang sarili. Kapwa neophyte lawmakers sina Congressman Barzaga at Benitez. Nilinaw ng Embahada ng Republic of Korea na unrelated o walang kinalaman sa pamahalaan ang ginawang suspension sa Korean Feasibility Study sa isang rural bridge project dito sa bansa. Sa isang opisyal na pahayag na inilabas ng Korean Embassy sa kanilang social media page, ang nasabing suspensyon ay bilang tugon sa concerns ng Korean press hinggil sa proseso ng loan approval sa panig ng Korea. Nauna nang sinabi ng Department of Finance na walang loan ang Pilipinas sa South Korea na nagkakahalaga ng nasa twenty-eight billion pesos na gagamitin para sa pagpapatayo ng bridge project. Kung matutuloy ang pagharap ni Vice President Sara Duterte sa briefing ng House Committee on Appropriations para sa panukalang pondo ng kanyang tanggapan sa twenty twenty-six, may hamon sa kanya ang Makabayan lawmakers. Ito ay ang isantabi ang parliamentary courtesy at sagutin ang mga tanong kaugnay ng budget ng kanyang opisina.
Di uubra ang so-called presumption of regu- regularity. No, kaya kailangan po ang norm dapat ay palaging magpapaliwanag at handang magpaliwanag ang mga opisyal, ang sino mang opisyal ng, ng gobyerno na pinagkakatiwalaan ng pondo ng taong bayan.
Ayon kay Interior Secretary Jonvic Remulla nitong Biyernes. Ayon kay Remulla, agad na tumawag ang mga tauhan ng bangko sa Philippine National Police matapos mapansin ang kahina-hinalang sitwasyon.
Ilang minuto lamang ang lumipas, dumating ang mga pulis. Inaresto ang tatlong sospek, kabilang ang tatlong retiradong sundalo at nailigtas ang biktima. Kasunod ng paunang operasyon, naaresto rin ang dalawa pang babaeng sospek at isang lalaki. Kinabukasan, Biyernes ng umaga, lima pang individual ang nadakip. Tumanggi si Remulla na ibunyag ang mga detalye ukol sa tatlong retiradong sundalo na dating miyembro ng Philippine Marines. Kahit pa pinayagan siya ng Manila Regional Trial Court na magpiyansa sa kasong murder na kinakaharap nito noong twenty nineteen. Ito ay may kaugnayan sa kasong pagpaslang sa bodyguard ni Basay Mayoral Candidate Cliff Cordova noong May twenty nineteen na si Lester Bato. Bukod pa ito sa kasong murder na kinakaharap rin ni Teves dahil naman sa pagpatay kay dating Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong March twenty twenty-three o ang tinaguriang Pamplona Massacre. Sa ngayon ay nakapiit si Teves sa N B I facility sa loob ng maximum security compound ng New Bilibid Prison. Siya ay kasalukuyang nakakulong sa Utah County Jail ng walang piyansa at nahaharap sa mga kasong may kaugnayan sa pagpatay, iligal na pagdadala ng armas at obstruction of justice. Samantala, sa patuloy na investigasyon sa insidente, natagpuan ng mga otoridad ang isang bolt-action rifle na nakabalot sa tuwalya malapit sa lugar ng krimen. Kasama nito ang mga bala na may kakaibang engraving na sinasabing nagpapahiwatig ng motibo ng sospek na may kaugnayan sa anti-fascist ideology, internet memes at video game references gaya ng Bella Ciao at Helldivers two. Ang pagpatay kay Kirk na kilalang tagapagtatag ng Turning Point U S A at kaalyado ni Pangulong Donald Trump ay tinawag ng mga opisyal bilang isang political assassination. Ang kauna-unahang babaeng punong ministro sa kasaysayan ng bansa, si Karki ay nasa pitumpu't tatlong taong gulang. Ang kanyang pagkakahirang ay bunga ng isang pambihirang kilusang pinangunahan ng mga Gen Z na nagsimula bilang online protest laban sa marangyang pamumuhay ng mga anak ng politiko o Nepo Kids. Mula sa social media, lumawak ang galit ng kabataan sa lansangan, humantong sa karahasan at tuluyang nagpabagsak sa pamahalaan ni dating P M K P Sharma Oli. Sa pamamagitan ng informal na botohan sa messaging app na Discord, ipinahayag ng libu-libong kabataang aktibista ang kanilang suporta kay Karki na kilala sa kanyang integridad at matibay na panindigan laban sa katiwalian. Isa sa mga pinakamatinding tagpo ng protesta ay ang pagsunog sa Singha Durbar, ang sentro ng mga ministeryo ng pamahalaan noong September nine. Tinanggap naman ng India ang balita ng bagong pamunuan. Sa pahayag ng Ministry of External Affairs, umaasa ang New Delhi na ang pagbabago ay magdudulot ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon.